Kilala ang Cebuana Lhuillier sa pag-alalay sa pang-araw-araw na pangailangan ng mga Pilipino, tulad na lamang ng pawning, pera padala, microinsurance, bills payment at e-load. At kamakailan, binigyan ng Cebuana Lhuillier ang mga customers nito ng pagkakataong manalo ng 100,000 pesos each sa Cebuana Lhuillier's Race It to Win It! Nagsimula ito sa pagpili ng mga contestants na galing sa Metro Manila, Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao ang maglalaban-laban sa elimination round. Every man for himself, ika nga! Sa pagtatapos ng round na ito, ang dalawang contestant ng bawat area na may pinakamabilis na oras sa mga challenges ay magbubunutan para malaman na ang magkakampihan sa final round. Pero hindi dahil may kakampi na sila sa final round, eh mas madali na ito dahil pabilisan pa rin ang laban at mas matitindi ang mga challenges dito. Ingat-ingat dahil ang bawat violation ay may katapat na time penalty. Kaya tumutok at abangan kung sino sa ating mga challengers ang magwawagi dito lang sa Cebuana Lhuillier's Race It to Win It!